Hello guys! Have a nice day everyone! For today's video, halika kayo, samahan niyo ako guys. Magluluto tayo ng karsya towel. So, ang una natin gawin is lagyan natin ng mantika yung kaldero. So, ayan na guys, ang una natin ilagay ay ang garlic. Aray ko po. Garlic saka ginger. May tubig yung ating uh, hinulog. And uh, sibuyas. Pagka nagisa na natin yung ating rekado, i-add po natin yung ating karsya. Halu-haluin natin para magisa. So pagka nagisa na po yung uh, karsya, so haluan natin ng konting uh, curry powder, turmeric, mixed spices, and kamun, coriander powder, black pepper. Haluin natin guys para ma-mix yung spices. Halu-haluin hanggang mapantay yung kulay. Lagyan po natin ng salt pangpalasa. Lagyan pa natin ng curcum, turmeric guys para magkulay yellow siya. Then add natin yung tomato. Haluin. Lagyan natin ng konting tubig. Yung karsya guys ay niluto ko na siya sa pressure cooker kaya malambot na yan. So konting gisa na lang dito at konting luto. Then takpan po natin siya ng ilang minuto. Atin ang bubuksan ang ating nilutong karsya.
At tikman natin yung lasa kasi ready to eat na siya guys. Dagdagan lang natin ng konting asin. Tikman natin ulit. So, okay na siya guys. I-off na natin siya sa apoy. Turn off na natin yung fire niya. And then, ready to eat na ako guys. May kanin ako sa pinggan nakahanda. Kain na tayo. Yan. Let's eat na guys. Ito na ang aking nilutong karsya. Mm. Masarap siya guys. Mas masarap to siya ano. Yung amo ko gusto niya sa tinapay niya lang ipapares. Kasi gusto ko talaga kanin. Hmm. Yung karsya guys, niluto ko na yun siya sa pressure cooker. Ito na yung pinaglutuan ko ng karsya. Inano ko muna siya, nilata ko muna siya ng forty-five minutes bago ko siya iginisa sa sibuyas. Hmm. Kaya gisa na lang siya, konting gisa na lang siya, luto na. Hmm. So yun lang po aking video for today guys. Thank you for watching.